Mga Hukom, ikalabintatlong kabanata. At ang mga anak ni Israel ay gumawa uli ng kasamaan sa paningin ng Panginoon. At ibinigay ng Panginoon sila na apat na pung taon sa kamay ng mga Filisteo. At may isang lalaki sa Sora sa angkan ng mga Danita na ang pangalan ay Manoa, at ang kanyang asawa ay baog at hindi nagkaanak. At napakita ang anghel ng Panginoon sa babae at nagsabi sa kanya, "Narito ngayon, ikaw ay baog at hindi nagkakaanak, ngunit ikaw ay maglilihi at manganak ng isang lalaki. Ngayon nga'y mag-ingat ka. Sinasamo ko sa iyo at huwag kang uminom ng alak o ng inuming nakalalasing at huwag kang kumain ng anumang maruming bagay. Sapagkat narito, ikaw ay maglilihi at manganak ng isang lalaki, at walang pang-ahit na daraan sa kanyang ulo sapagkat ang bata ay magiging Nazareo sa Diyos. Mula sa tiyan, at kanyang pasisimulang iligtas ang Israel sa kamay ng mga Filisteo." Nang magkagayoy ang babae yumaon at sinaysay sa kanyang asawa na sinasabi, "Isang lalaki ng Diyos ay naparito sa akin at ang kanyang anyo ay gaya ng anyo ng anghel ng Diyos na kakilakilabot, at hindi ko natanong siya kung siya taga saan, ni kaya sinaysay niya sa akin ang kanyang pangalan. Ngunit sinabi niya sa akin, 'Narito, ikaw ay maglilihi at manganak ka ng isang lalaki, at ngayon huwag kang uminom ng alak o ng inuming nakalalasing man, at huwag kang kumain ng anumang maruming bagay, sapagkat ang bata ay magiging Nazareo sa Diyos mula sa tiyan hanggang sa araw ng kanyang kamatayan." Nang magkagayoy, nanalangin si Manoa sa Panginoon at sinabi niya, "Isinasamo ko sa iyo, O Panginoon, na pabalikin mo uli ang lalaki ng Diyos na iyong sinugo sa amin at ituro sa amin kung ano ang aming gagawin sa bata na ipanganganak. At dininig ng Diyos ang tinig ni Manoa, at nagbalik ang anghel ng Diyos sa babae habang siya nakaupo sa bukid. Ngunit si Manoa na kanyang asawa ay hindi niya kasama. At nagmadali ang babae at tumakbo. At sinaysay sa kanyang asawa at sinabi sa kanya, "Narito, ang lalaki ay napakita sa akin, yaong naparito sa akin ng ibang araw." At bumangon si Manoa at sumunod sa kanyang asawa at naparoon sa lalaki at sinabi sa kanya, "Ikaw ba ang lalaki na nagsalita sa babaeng ito?" At kanyang sinabi, "Ako nga." At sinabi ni Manoa, Mano naway mangyari ang iyong mga salita? Ano ang ipagpapagawa sa bata at paanong aming gagawin sa kanya? At sinabi ng anghel ng Panginoon kay Manoa, "Sa lahat ng aking sinabi sa babae ay mag-ingat siya. Siya'y hindi makakakain ng anumang bagay na nanggagaling sa ubasan, ni inumin man lamang ng alak ni ng inuming nakalalasing, ni kumain man ng anumang maruming bagay. Lahat ng iniutos ko sa kanya ay sundin niya." At sinabi ni Manoa sa anghel ng Panginoon, "Isinasamo ko sa iyo na ikaw ay aming mapigil upang maipagluto ka namin ng isang anak na kambing." At sinabi ng anghel ng Panginoon kay Manoa, "Bagaman ako iyong pigilin, hindi ako kakain ng iyong pagkain. At kung ikaw ay maghahanda ng handog na susunugin, ay iyong nararapat ihandog sa Panginoon." Sapagkat hindi naalaman ni Manoa na siya'y anghel ng Panginoon. At sinabi ni Manoa sa anghel ng Panginoon, "Ano ang iyong pangalan upang pangyayari ng iyong mga salita ay mabigyan ka namin ng karangalan?" At sinabi ng anghel ng Panginoon sa kanya, "Bakit mo tinatanong ang aking pangalan, dangang kagilagilalas?" Sa gayoy kumuha si Manoa ng isang anak ng kambing pati ng handog na harina, at inihandog sa Panginoon sa ibabaw ng bato, at gumawa ng kamangha-pangha ang anghel, at minasdan ni Manoa at ng kanyang asawa. Sapagkat nangyari, nang umilanglang sa langit ang alab mula sa dambana, na ang anghel ng Panginoon ay di napailanglang sa alab ng dambana, at minasdan ni Manoa at ng kanyang asawa at sila'y nangapasubasub sa lupa. Ngunit hindi na napakita ang anghel ng Panginoon kay Manoa o sa kanyang asawa. Nang magkagayoy naalaman ni Manoa na siya'y anghel ng Panginoon. At sinabi ni Manoa sa kanyang asawa, "Walang pasalang tayo mamamatay sapagkat ating nakita ang Diyos." Ngunit sinabi ng asawa niya sa kanya, "Kung nalulugod ang Panginoon na patayin tayo, hindi sana niya tinanggap ang handog na sinunog at ang handog na harina sa ating kamay, ni ipakita man sa atin ang lahat ng mga bagay nito, ni nasaysay man sa panahong ito ang mga bagay na gaya nito." At nanganak ang babae ng isang lalaki at tinawag ang kanyang pangalan na Samson. At ang bata'y lumaki at pinagpala ng Panginoon. At pinasimulang kinilos siya ng Espiritu ng Panginoon sa Mahanedan, sa pagitan ng Sora at Estaol.